Anumang maisip at paniwalaan ng isipan ng tao, kaya niyang makamtan. Ngayon, pag-isipan mo ito, kung totoo nga ito, bakit kaya karamihan sa mga tao ay alipin ng sarili nilang emosyon, madaling magalit sa maliliit na bagay, at inuubos ang sarili kapag nakakatanggap ng batikos o nararanasan ang kabiguan? Paano kung ang tunay na lakas ay hindi ang kakayahang kontrolin ang mundo, kundi ang kakayahang kontrolin ang sarili? Sa araw na ito, matututuhan mong maging matatag at hindi matitinag. Ang tunay na lakas ng isang tao ay hindi nasusukat sa kawalan ng problema, kundi sa kung paano niya hinaharap ang mga ito. Ang malaking bitag na kinahuhulugan ng nakararami ay ang paniniwalang para magkaroon ng katahimikan sa isip, kailangang maayos ang kapaligiran, kailangang maging makatarungan ang mga tao, at kailangang predictable ang mga pangyayari. Pero hindi ganoon ang takbo ng buhay. Noong panahon pa ni Napoleon Hill, sinabi na niya na ang isipan na kayang bumuo ng ideya at paniwalaan ito ay kayang makamit ang anumang bagay, basta't hindi ito nagpapadala sa ingay ng paligid. At diyan nagtatago ang sikreto, ang matutong lumakad ng matatag kahit na may bagyo. Isipin mo kung ilang beses, sa araw na ito pa lang, nawala ang iyong focus dahil sa isang walang kwentang komento, isang masamang tingin, o isang hindi magandang balita. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Harvard Business Review, karaniwang 2 oras bawat araw ang nawawala sa ating pagiging produktibo dahil lang sa pagbabad sa maliliit na inis at sama ng loob. Mas malala pa, kinikimkim natin ang bigat ng damdaming iyon at nadadala natin sa iba't ibang bahagi ng ating buhay. Naranasan mo na ba yung araw na nagsimula sa away sa trapiko at pagkatapos ay parang sunod-sunod na ang malas? Hindi iyon dahil sa swerte o kapalaran. Iyon ay dahil ikaw mismo ang nagbibigay ng kapangyarihan sa mga pangyayari. Ang matutong kontrolin ang isipan sa prinsipyo ng wala akong inaaksayang emosyon sa bagay na hindi mahalaga, ay pag-unawa na ang tunay na problema ay hindi ang mismong problema, kundi kung paano ka tumutugon dito. Isipin mo na lang, halimbawa, kung may nag-insulto sa iyo sa harap ng maraming tao. Karamihan, agad magagalit, mahihiya, at babanat ng sagot. Pero paano kung sa sandaling iyon, ngumiti ka lang at nagpatuloy sa iyong ginagawa, walang bitbit na kahit anong galit sa loob? Ramdam mo ba ang kapangyarihan sa ganong kilos? Dahil ang taong umaasar ay nag-aabang ng reaksyon. Kapag wala silang nakuha, sila ang nawawalan. At ikaw, bukang nananatili. Kung papansinin mo ang pinakadakilang leader sa kasaysayan, mula kay Nelson Mandela hanggang kay Angela Merkel, mapapansin mong may isang bagay silang pare-pareho, hindi sila padalos-dalos. Humihinga sila, nagmamasid, at doon lang kumikilos. Hindi ito likas na talento. Ito ay bunga ng paulit-ulit na paghasa. Ang problema kasi, ang iniisip ng marami, ang pagiging may kontrol sa emosyon ay ang hindi na maramdaman ang kahit ano at maging manhid. Pero hindi ganoon. Ang totoo, nararamdaman mo pa rin ang lahat, pero ikaw ang pumipili kung ano ang karapat-dapat pag-aksayahan ng emosyon. Gusto mong subukan kung paano ito gumagana?
Ganito gawin mo, sa susunod na may manggulo sa iyo o mang-asar, bago ka magsalita o gumanti, bilang ka muna sa isip ng 5, at itanong mo sa sarili, nagbabayad ba ng gastusin ko ang taong ito? Mapapabuti ba ng opinyon niya ang buhay ko? Kung ang sagot ay hindi at karaniwan namang ganoon, magpatuloy ka na lang. Mapapansin mong gumagaan ang pakiramdam mo, mas nirerespeto ka ng tao, at mas mahirap kang kontrolin o gamitin ng iba. Tandaan mo, ang marunong magpakalma sa sarili, siya ang may hawak sa lahat. Ang mundo ay may likas na respeto sa taong nananatiling mahinahon habang ang iba ay naguguluhan. Napansin mo na ba kung paano, sa mga tensyonadong sitwasyon, ang taong hindi sumisigaw, hindi nagwawala, kundi nagsasalita ng may katiyakan, ang siyang agad na kinikilala at sinusundan? Dahil ang katahimikan ay nagpapalabas ng kumpiyansa. At ang kumpiyansa ay humihikayat ng paggalang. Kaya tanungin mo ang sarili mo, nakikita mo ba ang kapangyarihan doon? Ang parehong lakas na iyon ang kaya mong makuha kapag sinanay mo ang isipan mong kumilos na parang walang makakaapekto sa iyo. Hindi ibig sabihin na wala ka nang nararamdaman. Ibig sabihin, ikaw ang nagdedesisyon kung ano ang karapat-dapat sa iyong reaksyon. At kapag ikaw ang may kontrol, doon talaga nagbabago ang takbo ng buhay. Simulan mong isabuhay ito ngayon. Sa susunod na may hindi inaasahang mangyari, pansinin mo ang inis na sumisibol sa dibdib mo. Huminga ka ng malalim. At piliin mong huwag agad gumanti. Ulit-ulitin mo ito araw-araw sa loob ng 7 sunod-sunod na araw. Subukan mong gumawa ng isang hamon para sa iyong sarili, 7 araw na hindi nawawala ang kontrol sa damdamin sa harap ng maliliit na bagay. Pagmasdan kung paanong tila mas madali ang paglalakbay sa mundo. Ang tunay na tagumpay ay hindi laban sa ibang tao, kundi laban sa sarili. At tanging ang nakakabisado ng sining na ito ang nagiging tunay na matatag sa gitna ng unos. Napansin mo na ba kung paano inuubos ng karamihan sa mga tao ang kanilang oras, lakas, at emosyonal na kalusugan sa mga bagay na, sa totoo lang, walang tunay na halaga? Nakakagulat talaga. Maliliit na puna, masasakit na salita, opinyon ng mga taong ni hindi alam ang kwento ng buhay mo, at ayan ka, inuubos ang oras at iniisip ang mga ito ng ilang oras, minsan ilang araw pa. At ang tanong na dapat paulit-ulit na umalingawngaw sa isipan mo ay, may halaga pa ba ito pagkalipas ng 5 taon? Kung ang sagot ay wala, at sa halos lahat ng pagkakataon ay ganoon nga, bakit mo pa binibitbit ang bigat na yan? Ang malaking patibong na emosyonal kung saan nabubuhay ang karamihan ay tinatawag na labis na pagbibigay halaga. Inilalagay natin sa pedestal ang mga bagay na hindi man lang karapat-dapat pumasok sa ating isip. Si Napoleon Hill, isang kilalang manunulat at tagapayo, ay malinaw na nagsabi, ang mga matagumpay na tao ay hindi yung mga walang pakialam, kundi yung marunong pumili kung anong bagay ang dapat bigyang pansin. At kapag natutunan mo ito, kapatid, isa itong malayang pakiramdam. Maari mo bang balikan ang isang kamakailang pagkakataon kung saan nagalit ka dahil sa isang maliit na bagay?
Baka dahil sa pagka-late ng kaibigan, sa pila sa bangko na sobrang tagal, o sa maanghang na komento sa social media. Ngayon, habang kalmado na, nararapat ba talagang ubusin ang enerhiya mo doon? Dahil kung iisipin nating mabuti, ang karamihan ng mga bagay na bumabagabag sa atin ay walang epekto sa ating kinabukasan, hindi binabago ang ating resulta, at ang mas malala, inaagaw ang lakas na dapat sana ay ginugol natin sa mga mahalagang bagay. Isang pag-aaral mula sa University of California ang nagsiyasat sa mahigit 12,000 tao at napatunayan na 72% ng mga bagay na ikinababahala natin sa araw-araw ay hindi kailanman nagaganap. Ang natitirang porsyento ay kusa namang naayos o hindi kasing lala ng ating inakala. Ibig sabihin, inuubos mo ang halos lahat ng lakas mo sa mga multong ikaw lamang ang lumikha sa iyong isipan. Pamilyar ba sa iyo ang ganitong pakiramdam? Yung mga gabing hindi ka makatulog dahil sa pag-aalala sa isang bagay na sa bandang huli, hindi naman talaga nangyari. Para ilarawan ito, isipin mo si Thomas Edison. Noong taong 1914, nasunog ang kanyang pabrika. Milyong halaga ng dolyar, na kung isasalin sa pera natin ngayon ay mahigit 100 milyong piso, at taon ng pagod at trabaho, naging abo sa isang iglap. Alam mo ba kung paano siya tumugon? Tinawag niya ang kanyang asawa at sinabi, "Tawagin mo ang mga bata. Hindi na nila makikita muli ang ganitong kalaking sunog." Walang pagwawala, walang paghihinanakit, dahil naunawaan ni Edison na ang pag-iyak sa isang bagay na hindi na mababago ay pag-aaksaya lamang ng mahalagang oras. Ang meron siya ay ang kakayahang magsimula muli, hindi ang baguhin ang nakaraan. At sa sumunod na taon, muling umandar ang kanyang laboratorio. Ganyan ang asal ng taong bihasa sa pamamahala ng kanyang emosyonal na kahalagahan. Kaya gusto kitang anyayahan sa isang pagsubok. Sa susunod na 7 araw, tuwing may bagay na makakapagpagalit sa iyo, bago ka mag-react, huminto ka muna at itanong, may saysay pa ba ito pagkalipas ng 5 taon? Kung wala, at sa karamihan ng pagkakataon ay wala nga, huminga ng malalim, bitawan ito, at magpatuloy. Kung natiyak ay bibihira, harapin ito ng may mahinahong pag-isip at estratehiya. Mapapansin mong sa napakaikling panahon, 90% ng mga bagay na dating nagpapawala sa iyo sa sarili ay walang ibang ginawa kundi kunin ang emosyonal mong lakas. Ang mga taong tunay na matagumpay, sa negosyo man, sa karera, sa sports, o sa personal na buhay, ay may ganitong kakayahan. Hindi sila basta natitinag sa bawat ingay o usap-usapan. Alam nila na ang mental na enerhiya ay isang limitadong yaman at napakahalaga. Habang ang karamihan ay nauubos sa walang kabuluhang argumento, suliraning pampamilya na walang lunas, at puna ng mga taong hindi masaya sa sarili, ang taong marunong pumili kung ano ang dapat alalahanin ay palaging nauuna. At hindi ito nangangahulugan ng pagiging manhid o walang pakialam.
Ito ay tanda ng karunungan. Tanda ng pagkaunawa na mas mahalaga ang kapayapaan ng loob kaysa sa pagpapatunay ng punto. Ang iyong oras ay mas mahalaga kaysa sayangin ito sa paghihiganti sa sinuman. Ang iyong lakas ay mas dapat gamitin sa mga bagay na karapat-dapat, hindi sa pagtugon sa mga taong hindi man lang karapat-dapat sa iyong pansin. Ayon kay Napoleon Hill, ang tunay na malalakas na isipan ay hindi yaong kayang sakupin ang buong mundo, kundi yaong hindi nagpapakabihag dito. At ang kalayaan ay dumarating lamang kapag natutunan mong huwag magpadala sa lahat ng bagay. Kapag natutunan mong hayaang magsalita ang iba, hayaang gumulo ang mga sitwasyon, at hayaang mapagod ang mga pumupuna habang ikaw ay nananatiling matatag, nakapokus at payapa. Kaya sa susunod na may manggulo sa iyo, may magkamali o may bumatikos, itanong mo sa sarili, karapat-dapat ba ito sa aking lakas? Kung hindi, ngumiti ka, huminga ng malalim at hayaang lumipas. Dahil sa oras na mapagtagumpayan mo ito, mananatiling maingay ang mundo, ngunit sa kaloob-looban mo mananatili ang isang katahimikang hindi matitinag. Mayroong isang uri ng lakas na hindi halos alam ng marami, at mas kakaunti pa ang marunong gumamit nito. Nakapagtataka, dahil hindi ito nasusukat sa husay makipagtalo, sa lakas ng boses, o sa kakayahang magpataw ng sariling opinyon. Ang tunay na lakas ay nasa katahimikan. Sa payak ngunit matalinong desisyon na huwag agad tumugon. Sa pag-obserba habang ang iba ay unti-unting nauubos ang sarili. Sapagkat kapag ikaw ay tumahimik, ikaw ay nakikinig. At sa pakikinig, ikaw ay nakakaramdam. At ang nakakaramdam ng mas maaga, siya ang laging may kalamangan. Napansin mo na ba na sa mga pag-uusap, karamihan sa mga tao ay hindi talaga nakikinig para umunawa, nakikinig sila para sumagot. Nagmamadali silang ipagtanggol ang sarili, magtanggol ng opinyon, at patunayan ang kanilang punto. Pero ang totoong bihasa ay nananatiling tahimik. Nagmamasid. At sa mga pagitan ng katahimikan, unti-unting naihahayag ng mga tao ang lahat, ang kanilang takot, balak at insekuridad. Iyan ang tinatawag na pagharap na may kontrol. At hindi ito isang likas na talento. Isa itong disiplina, isang sadyang desisyon ng taong naunawaan na hindi sa lahat ng oras ang pagtugon ang pinakamalakas na galaw. Sabi nga ni Napoleon Hill, ang taong padalos-dalos tumugon ay nagiging alipin ng mga gumigising sa kanyang emosyon. Ang tunay na kapangyarihan ay nagsisimula sa paghawak sa sarili bago pa man subukang kontrolin ang isang sitwasyon. Kung pagmamasdan mo ang mga tanyag na pangalan sa kasaysayan, makikita mong ito ang kanilang naging batayan, hindi ang kabaligtaran. Isang halimbawa si Kobe Bryant. Sa gitna ng laban, ilang ulit siyang sinusubukang galitin ng kanyang mga katunggali, minumura, tinutulak, nilalait. At siya, Nanatiling tahimik. Hindi nagbabago ang tingin, hindi gumagalaw ang mukha. Habang ang iba ay nauubos sa pagsubok na iangat ang sarili sa pamamagitan ng pagpapahina sa kanya, si Kobe ay nanatiling kalmado, at sa tamang oras, isinasagot ang lahat sa pamamagitan ng resulta, hindi sa salita. Nakakatuwang makita rin ito sa mundo ng negosyo. Sa mga pag-uusap at negosasyon, ang taong masyadong maraming sinasabi, kadalasan, siya ring mas maraming nabubunyag. At ang marunong gumamit ng katahimikan, siya ang nakakadaloy ng usapan nang hindi kailangang makipagtalo. Subukan mong gawin ito. Sa susunod na may magbigay ng mungkahi, puna, o reklamo, huwag kang agad sumagot. Hayaan mong lumipas ang ilang sandali ng katahimikan, mas mahaba sa nakasanayan. Mapapansin mong ang kausap mo ay kusang magpapaliwanag, babaguhin ang tono, at minsan, sarili na nilang kinakalaban ang kanilang pahayag. Sa mga sandaling iyon, ang katahimikan ay nagiging isang makapangyarihang sandata. Sabi ni Hill, ang kontrol na ito ay nagsisimula bago pa man ang mismong sitwasyon. Isang uri ito ng mental na paghahanda. Pagsasanay sa sarili na huwag mahulog sa bitag ng agarang pag-react. Dahil kapag nagpadala ka sa bugso ng damdamin, ang unang nawawala ay ang malinaw na pag-isip. At kapag wala ka ng linaw sa pag-isip, wala ka ng kontrol. Si Hill mismo ay isinabuhay ito. Sa panahon na siya ay nagsilbing tagapayo ni Franklin Delano Roosevelt, hinarap niya ang mga pressure ng politika, taliwas na opinyon, mga lihim na paninira at mga tangkang guluhin siya. Ano ang kanyang pinakamabisang sandata? Kalmado. Katahimikan. Hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili sa mga taong walang kinalaman sa kanyang layunin. At ang aral na ito, maaari mo ring gamitin sa iyong buhay. Ilang beses ka na bang napasubo sa patibong ng mabilisang reaksyon? Yung sagot agad bago pag-isipan? Yung bumalik ng parehong tono sa isang atake at pagkatapos ay mapagtanto na hindi naman kailangan. Siguro mas madalas pa kaysa sa gusto mong aminin. At ayos lang yan dahil likas sa tao ang ganyan. Pero dahil nga bihira ang marunong magtimpi at magpanatili ng kontrol sa sarili, ang kakayahang tumahimik at magtimpi ay nag-aangat sa iyo sa karamihan. Hindi ibig sabihin nito na magpapakaduwag ka, iiwas o mananahimik na lang palagi. Ang ibig sabihin nito ay piliin ang tamang oras. Maintindihan na hindi porket may sumisigaw, kailangang sumigaw ka rin. Hindi dahil may nagnanais mang udyok sa'yo ay kailangang tanggapin mo ang hamon. Sa'yo nakasalalay kung paano ikot ang laro. At kung sino ang kumokontrol sa takbo ng usapan, siya rin ang nagdidikta kung paano ito matatapos. Ang malaking biyaya ng katahimikan ay ang pag-iingat ng iyong lakas. Habang ang iba ay nagsasayang ng hininga sa pagtatalo at pagpapakitang gilas, ikaw ay buo at payapa. Pinagmamasdan mo lang ang paligid. At sa tamang sandali, sasambitin mo ang mahalaga. Sapagkat ang salita ng taong hindi madaldal ngunit tama at wasto ang sinasabi, ay mas mabigat ang dating.
Marahil napansin mo na to, yung mga taong kapag nagsalita, bigla na lang napapalingon at nakikinig ang lahat. Hindi ito talento. Ito ay disiplina sa emosyon at talino sa pagdiskarte. Kaya sa susunod na may maghamon sa'yo, manggulo o sumubok sukatin ang tapang mo, tandaan mo ito, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Isa itong sandata na nakakapagpawala ng armas ng kalaban. Isang kakayahang madalas hindi pinapansin pero sobrang epektibo sa sarili mong kapakanan. Kapag nakuha mong sanayin ang sarili sa ganitong ugali, kahit walang salita, hindi ka na basta-basta kayang paikutin. At ang pinakakakaiba, yung mga gustong umabuso sa'yo, madalas ni hindi nila malalaman kung paano sila nawalan ng kontrol. At ikaw? Hindi mo kailangang mapagod para doon. Sa totoo lang, karamihan sa paghihirap ng tao ay hindi nanggagaling sa mismong nangyayari, kundi sa pagpupumilit nating kontrolin ang mga bagay na hindi naman kaya. At marahil ito ang ugat ng halos lahat ng pagkadismaya at pagkapagod ng damdamin ng mga taong hindi pa natutunan ang tahimik na aral ng buhay. Hindi mo kontrolado ang trapiko, hindi mo hawak ang ugali ng ibang tao, hindi mo mababago ang nakaraan, at lalong hindi mo kayang baguhin ang lahat ng resulta ng mga bagay na hindi naabot ng mga kamay mo. Ang tunay mong kayang kontrolin ay kung paano ka tutugon sa mga ito. Kung paano ka magpapasya, kung paano ka maglalagay ng lakas, kung kailan ka magsasalita, at kailan mo pipiliing manahimik. At dito mo mahahanap ang tunay na kalayaan. Itinuro iyan ni Napoleon Hill ng mahusay. Ayon sa kanya, ang paghihirap ng kalooban ay nagsisimula sa pagkakapit sa kung paano mo gustong mangyari ang mga bagay. At ang sinumang marunong humawak ng sariling damdamin ay marunong bitawan ang hindi na kaya, marunong umayon sa agos, tanggapin ang hindi kayang baguhin at ilaan ang lakas sa kung saan makabuluhan. Simple lang naman maintindihan. Isipin mo ang isang ilog na may batong humarang sa gitna. Hindi nito ubusin ang lakas sa pagtulak sa bato. Umikot ito. Dumadaloy. Hinahanap ang daan para magpatuloy. At sa dulo, ang tubig pa rin ang nananalo. Ganito rin ang takbo ng buhay. Ilang beses ka na bang napatigil at nabalaho dahil hindi umayon sa plano ang mga bagay? Yung trabahong hindi natuloy, proyektong bumagsak, o taong lumayo. Likas sa isipan na ulit-ulitin sa loob ang mga sana at gustong balikan ang nakaraan. Pero habang nananatili ka sa ganitong sitwasyon, unti-unti ring nauubos ang lakas mo. May isang pag-aaral ang isinagawa ng Unibersidad ng Yale kung saan napag-alaman na ang mga taong mas madaling tumanggap ng hindi tiyak na mga pangyayari ay mas mababa ang antas ng stress at pagkabalisa, at may mas matibay na emosyonal na katatagan. Sa madaling salita, ang marunong bumitaw ay mas magaan ang buhay. At ang pinakamatinding pagpapakita ng lakas ay hindi sa pagkapit, kundi sa pag-alam kung kailan dapat bumitaw.
Maiintindihan mo balang araw na may mga proyekto talagang hindi magtatagumpay, may mga tao talagang aalis sa buhay mo, at may mga pintuan na kusa na lang magsasara. At ayos lang yan. Dahil ang buhay ay hindi obligado na magpaliwanag o sundin ang plano na ginawa mo sa isip mo. At habang mas maaga mong tanggapin yan, mas magiging magaan at malaya ang pakiramdam mo. Nakakatuwang isipin kung paanong karamihan sa mga tao ay nabubuhay na puno ng kaba at pangambang kontrolin ang hinaharap. Pilit nilang inaalam ang bawat detalye, sinisiguradong mangyayari ang lahat ayon sa inaasahan nila. Pero ang totoo, ang bukas ay hindi kailanman tiyak. Ang kontrol ay isa lamang ilusyon, at habang kumakapit ka rito, lalo lang lalalim ang sakit kapag may hindi nangyari ayon sa plano. Ang sikreto ay nasa paggawa ng tama sa abot ng makakaya, magplano, maghanda, at pagkatapos, hayaan na. Tanggapin na minsan, hindi palaging perpekto ang magiging resulta at bahagi ito ng paglalakbay. Madalas sinasabi ni Napoleon Hill na ang tanging bagay na kaya nating ganap na kontrolin ay ang laman ng sarili nating isipan. At kapag natutunan mong tigilan ang pilit na pagpipigil sa mga bagay na wala sa kontrol mo, at nagsimulang ayusin ang reaksyon mo, bigla kang makakaramdam ng pagbabago sa paligid. Nandyan pa rin ang problema, pero mas buo ka na, mas may diskarte, mas kalmado. Subukan mong gawin ito araw-araw. Sa susunod na may bagay na hindi ayon sa gusto mo, sa halip na labanan, obserbahan mo lang. Tanggapin mo. At tanungin ang sarili, hawak ko ba ang kontrol dito? Kapag ang sagot ay hindi, bitawan mo. Ilipat mo ang lakas at oras mo sa mga bagay na kaya mong baguhin, ang iyong focus, ang iyong saloobin, at ang susunod mong hakbang. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mong unti-unting nawawala ang kapangyarihan ng mga problema na paralisahin ka. Ang mga mahihinang emosyonal ay pilit na inaayon ang mundo sa gusto nila. Ang mga matatag naman, inaayos ang sarili nilang kilos para makibagay sa kung anong meron. At dahil doon, mas malayo ang naabot nila. Kasi ang marunong lumangoy sa malalakas na alon ng hindi nagpapanik, mas mabilis nakakarating sa kabilang pampang. Maging parang tubig ka. Umikot sa hadlang. Tanggapin ang mga bagay na wala sa iyong kontrol. At ilaan ang enerhiya sa mga kaya mong baguhin. Dahil sa huli, ang nagtatakda kung sino ang lulubog at sino ang makakaligtas ay yung marunong bumitaw sa dapat bitawan. At kapag marunong kang sumabay sa agos, palagi kang makakarating. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kakayahang kontrolin ang mga pangyayari sa labas, kundi sa kakayahang pamahalaan ang gulo sa loob. Hindi ito tungkol sa pagpatahimik sa mundo, kundi sa pagtahimik ng sarili mong isip. Kasi kapag ikaw na mismo ang pumili kung saan ilalagay ang oras mo, kung anong mga bagay ang karapat-dapat bigyan ng atensyon, at kung ano ang hindi mo dapat pag-aksayahan, kahit isang segundo, nagbabago ang laro. At ang taong nakakaabot sa antas na yan, kayang pamunuan ang sarili, at sa huli, halos lahat.
At kung ramdam mong may saysay ang mensaheng ito sa iyo ngayon, huwag kang titigil dito. May isa pa tayong video na naghihintay para sa iyo dyan sa screen, kung saan aakyat pa tayo ng isa pang baitang sa pag-unlad ng sarili. Isa pang hakbang para maging 1% kang mas mabuti kaysa sa kung ano ka bago mo pinanood ito. Salamat ng sobra sa pagsabay mo sa akin hanggang dito. Kita-kits tayo sa susunod na video. Tara, sabay tayo.